Aries, ngayong araw ang pahiwatig ay maging mahaba ang iyong pasensya sa buong araw, sa mga makikita sa mga kapatid at madidinig, sa mga hipag o bayaw, nang hindi ka mapasok ng galit at bad energy sa relasyon sa kanila. Sa ibang plano na usapan ay ituloy mo ang gusto mong gawin, kaya mo namang makagawa ng masayang araw sa ibang tao na transaction, basta maging mapagkumbaba ka lang ay makukuha mo ang iyong gugustihin sa usapan. Ngayong araw ang pahiwatig bigyan oras mo ang dumalaw sa magulang nang mabigyan mo ng pagganda ng kanilang kalusugan. At sa trabaho, dapat ka lang mamaging masungit nang lumayo sa iyo ang mga kasama sa trabaho na may bad energy. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number 25, number 19 at number 30. Taurus, ngayong araw ang pahiwatig ay unahin mo ang iyong sarili, iwasan muna ang makatulong sa ibang tao, kahit sa transaction, dahil may senyales ang matutulungan mo ay hindi tatanaw ng utang na loob, bagkus ay iiwan ka pa niya pag umasenso. May senyales na may bisita ka, nakakilala na matagal ka nang hinahanap, para makausap okay naman siya, kung dadating may mga kaalaman siya, na pwede kayo magkasama para pag-unlad. Sa pera ay pagsisinop para sa iyo, walang ilalabas sa ibang tao nang hindi ka madalaw ng kagipitan sa pera. Sa trabaho ang pahiwatig ay may mahina kang enerhiya ngayong araw kaya maging maingat ka, at umiwas ka muna sa mga discussion, nang hindi ka mapintasan ng ibang kasama o ng mga boss. Sa pagmamahalan ay masaya ang pahiwatig, ang laging inuuna ang pamilya, ay patuloy na sasaya ang good vibes sa tahanan ng pag-unlad. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color white, number 80, number 36 at number 20.
Gemini, ang pahiwatig ng iyong gabay, kung may schedule ka na dapat makausap ngayong araw ay maganda, kung may maisasama kang kapamilya mo, para mas malakas ang good energy ninyo ng katalinuhan, wala lang na paligoy-ligoy na usapan dapat para tuloy-tuloy mo makuha ang iyong gusto. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa tahanan may pahiwatig na may dadating na bisita, kung hindi ka nakita ay mas mainam na huwag mo nang kausapin, nang walang maiwanang bad energy sa bahay ng pagkakagalit sa mga relasyon. Kung may oras ay dalawin mo ang mga magulang nang magkabigayan kayo ng good energy, na nagpapahaba ng buhay, at magpapaganda ng bawat kalusugan. Capricorn ng kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color white, number 15, number 28 at number 34. Cancer, ngayong araw ang pahiwatig sa trabaho ay dapat kang maging masinop, dahil isang pagkakamali mo ay madami ang gusto ay mapag-alitan ka, dahil para makaanggo sila sa iyo sa panggap na pag-asenso, kaya focus ka sa dapat na trabaho. Ngayong araw ay may kahinaan ang iyong enerhiya, bawal ka muna gumawa ng isang desisyon, lalo na sa pamilya, na may kaugnayan sa pera para makaiwas ka sa kagipitan sa pera at problema sa pamilya. At may aura ka na namang madali ka maawa, kaya dapat ay maging maingat ka, para hindi makalapit sa iyo ang mga mapagsamantalaang tao o makakausap. Sa pagmamahalan ayon sa iyong gabay ay may senyales na problema, dahil sa pwedeng kang magalit kagad, kaya hanabaan mo ang iyong pasensya, nang walang pumasok na bad energy sa pag-iibigan. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color silver, number 40, number 30 at number 22.
Leo, ang pahiwatig ay may maganda senyales na may aura ka ng swerte, na pwedeng matupad na ang iyong ibang pangarap, o plano ng isa na kahit isang maliit na pagkakakitaan, basta laging magtiwala sa iyong nalalaman, at masisiyahan ka sa resulta. Sa trabaho ay maayos ngayong araw, walang senyales na problema, ang pagiging maunawain mo ang dapat na gawin, dahil pwede mong mapabilib ang mga kasama sa trabaho, na walang tiwala sa iyong katalinuhan. At maganda din ngayong araw, na ang makapunta ka sa bahay ng Diyos, na magbibigay sa iyo ng good vibes na madami ng katalinuhan, at pag-aalaga ng kalusugan. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color pink, number 23, number 8 at number 10. Virgo, ngayong araw ay may mahina kang enerhiya ng buenas, kaya mas naayon sa iyo ay umatras ngayong araw sa mga transaksyon ng makaiwas ka sa pagbagal ng pag-asenso, at kung may deal kayo ng kapatid ay mas mainam na magkasama kayo para may swerte namang kayong magawa. Sa trabaho ay lumayo ka muna ngayong araw sa kasama sa trabaho na alam ang lahat ng gawain, dahil tukso siya ng problema sa iyo ngayong araw, kaya mag-focus ka sa sarili mong gawain, at sa iyong pera ay bawal ang magbigay ng pera sa pamangkin at pinsan. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color green, number 29, number 21 at number 32. Libra, ngayong araw ang pahiwatig may mahina kang enerhiya, kaya dapat ka munang umiwas sa ibang tao dahil doon ka mahina, pero sa mga kapatid at kapamilya ay malakas ang good energy mo, kaya mas mainam na mag-usap-usap kayo at baka biglaang makagawa kayo ng good na project para sa bawat pamilya. Sa iyong pera ay maging maingat sa paglalabas, baka maawa ka sa makakausap, ay problema ang iyong aabutin, at kagalit pang tao sa hinaharap.
Sa trabaho dapat ay manatili kang seryoso sa ginagawa, at strikto na magbibigay sa iyo ng masayang araw sa mga gagawin. Sa pagmamahalan ay masaya, walang senyales na tampuhan, dapat lang maging mas malambing ka ngayong araw, para mawala ng bad energy ng paghina ng bawat kalusugan, at lalong gaganda ang positive energy ng mga swerte. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color white, number 35 at number 18 at number 22. Scorpio, ngayong araw ang pahiwatig kahit ipakita mo na mabait ka, ay pwedeng ka pang mabigyan ng ikakagalit, kaya mas naayon sa iyo na may kahirapan ka na kausapin na strikto, nang wala silang magawang pagkakamali ng mga makakausap, at nang umayon sa iyong mga kagustuhan ng maging resulta. Kung may oras ka, ay ipasyal mo ang minamahal, nang makapag-release negatibong enerhiya sa bawat isa. Sa tahanan ay sabihan na huwag masyadong magpapagabi sa lansangan ang mga miyembro ng pamilya, kung hindi kailangan, para hindi sila makakuha ng ikakahina ng kalusugan, na madadala sa tahanan. Sa trabaho ay masaya at pag-unlad ang pahiwatig, sa pagsisikap at kasipagan, ay pwedeng makita na ng boss na ikaw ay masama. Sa pagpipilya na pag-asenso sa trabaho. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color red, number 26, number 10 at number 34. Sagittarius, ang pahiwatig ng iyong gabay, may padating kang tulong na financial, na biglaan na magbibigay saya sa pamilya, at ngayong araw naman ay good pa ang iyong aura ng katalinuhan, kaya ang gusto mong gawin, na alam mong makikinabang ka, ay naayon na magawa ang pinapahiwatig. At kung may plano ka ng isang negosyo, at kapos ka pa sa kapital na pera, ay huwag mong isiping kumuha ng kasosyo, dahil mas mainam na ikaw lang mag-isa, at pamilya, nang mabilis kang uunlad kaya mag-ipon pa ng pera.
Sa trabaho ngayong araw ay may senyales na pag-unlad kung mapapakita mo sa kanila na lagi ka maasahan ng mga kasama sa trabaho, na maasahan ka sa gawain, sa lahat ng oras pag sa trabaho, ay makikita ng ilan sa superior mo na pwede kang mabigyan ng pagkakataon ng pag-asenso. Sa pagmamahalan ay masaya ang pahiwatig, ituloy ang laging ginagawa, na nagpapasaya sa pamilya, at maging malambing ka sa minamahal ng laging may good energy. Sa tahanan ng swerteng maibibigay ang gumagabay, Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color white, number 12, number 25 at number 44. Capricorn, ngayong araw kahit may mabait kang ugali, ay iyong palitan ng may katapangan sa mga kausap. Huwag kang magbigay kagad sa kanila ng gusto nila, dahil suliranin sa iyo sa pera sa hinaharap, dahil nga sa ikaw ay alam nilang mabait, at kung may gagawin ka, at may kalayuan ay tumuloy ka, pwedeng may makausap ka sa pupuntahan, na pwede kayo magkatulungan, sa hinaharap ng maayos. Sa iyong pera kung talagang may ipon ka ay naayon, na mabigyan mo ang anak may asawa, nang maambyunan mo ng swerte, sa mga dapat niyang gagawin, na pagkita ng pera. Sa trabaho dapat ay direct to the point ang gagawin mong pagsasalita, para malaman nila, na tunay kang matalino, ay may kakayahang makagawa ng pag-unlad sa mga trabaho, dahil sa ganoong ugali ka, pwedeng umangat sa hanap buhay. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color pink, number 25, number 9 at number 17. Aquarius, kung may kausapa ka ng mga dati mong kadil, ay huwag sasama ang iyong kalooban, kung may madinig kang ibang salita, gusto ka lang malaman nila, kaya iwanan mo na ang ganoong tao dahil sa hinaharap ay problema ang maibibigay sa iyo, at ngayong araw ay may swerte ka sa pakikasama sa mga may edad ng tao, kaya kung may deal ka sana ay magkaroon kayo ng tiwala sa isa't isa, para may makatulong ka sa mga project mong gustong gagawin. Maganda sa iyo ang mamasyal kayo ng minamahal, para lalong sumaya ang inyong relasyon, sa mga gustong gagawin at laging magkakasundo.
Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Kung may binubuo kang isang pangarap na negosyo, ay ituloy-tuloy mo ang pahiwatig, dahil malaki ang pag-asa na iyong magagawa. At ang pamilya ang isa sa talagang makakatulong. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color green, number 25, number 10 at number 11. Pisces, may enerhiya kang mahina ngayong araw, kaya iwasan mo muna ang mga usaping may kinalaman sa pakikisama lang, dahil kakilala mo sila. Iwasan mo at siguradong magdadala sa iyo ng alalahanin. Sa hinaharap kung magkakasama kayo sa deal ngayong araw, ang naayon sa iyo ay makipag-deal sa kapatid, kung mayroon dahil madami kayong magagawa ng maayos, para pwedeng kumita ng maayos. Sa trabaho ay wala kang dapat na pagpapataan ngayong araw, baka masilat ka ng mga masesela na boss kung makikita na hindi ka nakakatapos. Focus ka, nang walang magbigay sa iyo ng kalungkutan sa trabaho ngayong araw. At kung may dumating na bisita sa tahanan, dapat kang maging masinop sa mga masasabi sa kanya, para wala siya makuhang swerte sa iyo at wala ding siyang maiwanang bad energy ng katamaran sa iyong tahanan. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color red, number 6, number 24 at number 18.